Sa, sa alad kasi, Idol Mac, pag maipis, pag kabilugan ng buwan, may isda.
Oo. Oo.
Dito naman si Jason, sa tabang, ang iniintay niya, kabilugan ng buwan.
Oo. Oo. Akala ko sa alat yun, bakit naghihintay din?
Aba, may sikreto pala.
Oo.
Eh di medyo tumalikod siya.
Ah.
Ba, may buntot na.
May buntot, <laughs> may buntot na daw.
Oo nga, Idol Mac, may buntot na.
May buntot!
Ba't nakaganyan na siya?
Ah. Nag- <laughs>
Mo yung tsura ng ito.
Ah. Ah, ano yun?
Bakit pa? Talagang gumanyan siya.
<laughs> Ah. Lower.
Opo.
Ligo. Tagal ni Cute bumili ng Yossi ba? Ah, nasa nakakwentuhan mo, Son? <laughs> Nawala na.
Wala.
Totoo lang, naubusan na ata ng kwento.
<laughs>
Nandiyan, yung kami dalawa ni Jason.
Ah.
Lumalabas kami ni Jason.
Ah.
Ang galing nito sa ano, sa tawagan ng isda.
Eh, magaling to sa tawagan ng isda.
Pati kailangan pagkasama mo siya, ayaw niya na maingay.
Eh.
Oo, ayaw niya na maingay. Alam mo kung sino lang maingay.
Sino?
Siya.
<laughs> Siya lang.
Oo, siya lang.
Eh, bakit?
Hindi, hindi kailangan ako eh. Siya lang.
Eh.
Oo.
Eh, siyempre, binubulabog ko yung mga isda yun.
Galing talaga niya bang galing.
Oh, yun. Kino-corner niya siguro.
Kasi ang hinuhuli namin, kung alam mo, alam mo yung ayungin.
Oo.
O, ayungin.
Ah.
Yun ang hinuhuli namin, no.
Eh.
Nagtitibog kami sa gabi. Sabi ko, walang takbo. Sabi ko, ha. Sabi ko, Jason,
Ah.
eh, ba't ayaw pa natin samsamin? Eh, siya, tingin pa ng tingin sa langit.
Eh.
Oo.
Bakit?
Sabi ko, saan ba't natingin ka sa langit?
Oo nga, bakit?
Siyempre, tinitingnan ko yung ano, kung maliwanag ang buwan o ano.
Ah.
Kasi yun yung parang sinyalis ng dati sa ano eh. Sa, sa alad kasi, Idol Mac, pag maipis, pag kabilugan ng buwan, may isda.
Oo. Oo. Pagbilog ang buwan.
Pag bilog ang buwan na, lalo't pagka nagliliparan ng kites, ng araw, may isda daw daw sa alat.
Oo. Oo. Eh.
Dito naman si Jason, sa tabang, ang iniintay niya, kabilugan ng buwan.
Oo. Oo. Oo, ikala ko sa alat yun. Bakit naghihintay din?
Aba, may sikreto pala.
Ano?
Hindi, ito na. Di, siyempre ako na, talokbong eh.
Oo.
Pero kala niya, tulog ako eh.
Mm.
Dahan-dahan kong binuksan yung ano, kumot.
Oo.
Pa, pa, nagbabago ng anyo.
Eh, nagbabago na niya.
Oo.
Ano niya?
Sabi ko, natatakot ako.
Ah.
Oo, natatakot ako. Habang siya tumitingin sa pahaba ng pahaba yung buhok. Diyan nagkakabaling po. Di ko malaman kung tatalon ako, dahan-dahan ako bababa sa dagat.
Alay. <laughs>
Ay, ka ba? Tapos di para siguro, ang lakas ng pangamoy.
Mm.
Parang naramdaman niya yung binuksan ko kumot.
Oh.
Gumanyan siya. Bigla akong gumanyan.
Oo. Ano sabi sa'yo?
Aba, hindi, namoy-amoy niya ako kung talagang tulog ako.
Oo.
Eh di medyo tumalikod siya.
Ah.
Ba, may buntot na.
May buntot, <laughs> may buntot na daw.
Oo nga, Idol Mac, may buntot na.
May buntot!
Ba't nakaganyan na siya?
Ah. Nag- <laughs>
Oh, sabi ko, sa susunod, hindi na ako sasama dito sa dagat. Ito na, nabuo na siya, nabuo.
Uh,
Aba, sino mo yung tsura ng ngipin?
uh, uh, ano yun?
Ito, talagang gumanyan siya.
<laughs>
Basta, alam mo yung tubig, imbis na malubog ako, aba, nalakad ko ng diretso.